Ito pong isang ito, dati ay sumuporta siyempre sa Uniteam. Pero tignan niyo naman ang nangyayari ngayon. Una pa lang siguradong alam ng mga yan na walang kakayahan si Marcos Jr. at si Sara Duterte para pamunuan ang ating bansa. Pero anong ginawa na itong mga ito? Siniraan kung ano-anong kabastusan at kawalanghiyaan ang ginawa kay Atty. Leni Robredo para hindi makaungos, para kahit papano, una pa lang, ay tablado na sa mga uto-uto nating kababayan si Atty. Leni Robredo. Yan po ang naging focus na itong mga ito. Ano nangyari? Ibig sabihin, hindi nila tinignang maigi yung kakayahan, yung background na itong sina Marcos Jr. at yun nga si Sara Duterte. Sa puntong ito, nakikita natin na mas nagtatrabaho yung nasa Malacanang kesa doon sa Vice President na puro kadramahan. Pweset, ano ha? Puro kabulastugan ang ginagawa na itong Vice President na ito. Kaya totoo ha, para sa akin, mas seryoso sa trabaho ngayon itong nasa Malacanang. Totoong may kapalpakan, totoong may mga pagkakamali. Hindi naman maiiwasan yon, hindi talaga perpekto. Pero tignan natin ha, ang sabi na itong isang ito na madalas ay nagmamarunong, magaling daw siya, foreign policy expert daw siya, <laughs> at kung ano-ano, 'di ba? Madalas ay ganun ang kwento ng mga taong wala naman totoong ganun or wala namang totoong galing at dunong nanggagaling sa kanila. Dahil ang totoong tagumpay, ito yung madalas kong sasabihin, ang totoong achievement natin. Minsan hindi dapat natin yan nakikita. Minsan mas yung ibang tao ang nakakapansin. Yun yung totoong achievement. Yun yung totoong alam. Napapansin ng iba pero minsan hindi mo alam na ganun ka pala. Okay? Siguro nakikita sa mga actions mo. Nakikita sa kung ano yung mga success mo sa buhay. Yung mga achievement mo nga sa buhay. Anyway, balikan natin itong numero unong magmarunong. Okay. Foreign policy-wise, I will give Bongbong administration a failing grade. Edi social. Nagbibigay ng grado. <laughs> As if naman, may alam. A failing grade, super failing grade daw. Yan. Unang-una, it is because hindi niya tinupad ang kanyang ipinangako nung siya ay tumatakbo. Binudol niya ang taong bayan. Isa rin po kayo sa nagpabudol. Itong si Sass Rogando Sasot. Nagpabudol din po kayo. Okay? At alam niyo yan sa una pa lang, na binubudol kayo. Pero bakit hindi kayo nagsalita noon pa lang? Bakit? Bakit? Diba? Ngayon lang kayo nagsasalita. Ano nangyari? Marami kayo na ganyan. Yan ba ay, or may katotohanan ba yung sabi ng mga netizens ng taong bayan? Na kuno dahil kayo ay walang napala. <laughs> Na kuno ay hindi nyo nakuha yung mga inaasahan yung kapalit.
Sa pagsuporta nga sa Uniteam at lalong-lalo na ng nasa Malacanang or sa pagsuporta niyo sa nasa Malacanang, wala kayong nahita, ulitin natin sa madalit salita, kaya kayo nagkakaganito. Ang lakas ng loob niyo pong sabihin na binudol ng nasa Malacanang ang taong bayan, kayo ay nang-influence din. Ang dami niyong na-influensyahan para mabudol ng Uniteam. Kayo po ang dapat sisihin sa puntong ito. Nakikita natin ang epekto ng kanyang foreign policy. Hindi tayo mapakali. Ikaw ang hindi mapakali. Bakit ika mo? Wala eh. Wala ka nang masyadong patutunguhan eh. <laughs> Dahil ang tayog ng pangarap ng mga ganitong klaseng tao, ano ho, pero hindi nila binabagay yung kanilang pangarap, yung tayog ng kanilang pangarap, yung taas ng kanilang pangarap sa kanilang dunong. Siguro less yon. Siguro hindi masyadong importante yon. Pero kung tayo ay may matayog na pangarap, pagtrabahuan natin yan. At gamitin natin yung ating dunong sa tamang paraan. Ganon yan eh. Anyway, siya na rin ang nagsabi, the Philippines is in the front lines like in World War II. Ibig sabihin, lagapak ka na sa foreign policy. Bakit nangyari yan sa bansa mo? Ano daw? Ito madalas ibida yung foreign policy na minsan hindi mo naman sigurado talaga bang kaalaman? Talaga bang alam mo <laughs> kung ano yung tamang foreign policy ng isang leader, ng isang presidente, or sabihin na natin ng presidente ng ating bansa. Talaga ba alam niyo po yan? <laughs> Mukhang hindi eh. Good luck.